Hi guys! Good morning! Another day, another blessing po ang natanggap ko dahil uh, today is my birthday. So, thank you Lord sa panibagong taon na pinagkaloob niyo po sa akin, sa, sa kalakasan, sa mga biyaya pong natang, uh, kaming magkakaibigan na mag-lunch sa labas. So, hindi ko po alam kung saan kami pupunta and uh, uh, later po ay magkikita-kita po kami. So, thank you sa uh, mga kaibigan ko to na nandyan para sa akin. So, uh, yun lang, and later, i-update ko po kayo kung saan kami magla-lunch. So, ito na nga. So, dito kami sa Viking S M Santa Rosa magla-lunch.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, let's eat.
Happy birthday, Cecilia!
Thank you. Happy birthday to you.
Thank you. Hey, Cecilia. Happy birthday, Celia.
To you.
Happy birthday, Cecilia.
Mamaya pag may cake. Mamaya may cake pa tayo.
Oo. Eh, marami namang ano yan, film. Sige, sige, sige.
Happy birthday to you.
Dapat nakatayo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Cecilia.
Thank you. Grabe siya. <laughs> Grabe, ang dami happy birthday.
Diba, happy birthday.
Oy, thank you ah. Kinuha mo talaga ako nito.
Kumain ka ng kanin.
Ito yung sa'yo.
Oo, thank you. Oo. Buti nga, ano, kinuhanan ka lang plate nito ni, ano, ni Mercedita. Sabi, ay, teka lang, si Cecilia, wala. Tapos nilagyan ka na rin namin ng kanin.
Nainip na siya sa pila.
Walang pila.
Tatakpa pa ng baso. Yan, puro ka ng konti. Yan.
Nagutom na ako. Namiss na tuloy.
Hmm. Pa kayo dito, tempura.
Ano yan?
Tempura. Ito yung sausawan.
Wala kanina. Nahanap ko lang. Meron ka ba?
Nagre-re- hindi, nag-request ako dun sa kuya.
Ulit. Gusto, gusto ko yun. Eh, ulit. Last year.
Last year, pinrank mo ko. Sa M O A pa. Ngayon, ano naman ginagawa mo? Grabe talaga siya. Thank you, thank you. Thank you, love. Grabe talaga sa vlog. Thank you. Thank you, thank you. Grabe talaga. Hindi mo ako pinapaiyak ng dalawa, ha?
Puro yun lang, iiyak. Iyak na. Oh, buksan mo na yan. Buksan mo na yung gift ni ano. Ni Mercedita. Dali na.
Thank you. Ano ba yun?
Yan.
Sakit ang ulo ko. Ano naman sixty. Wow.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs> Para siyang kasi tape. Pag-click.
Happy birthday. Nagpapawisan ako sa iyo.
Three.
Wow! Thank you, love.
Paula, yay.
Wow.
So, ayun na nga. Thank you very much po sa lahat ng bumati sa akin sa kaarawan ko na ito. So, pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Thank you everyone.